Let's go!
Konnichiwa, mga mare! For today's ganap nga ay naimbitahan tayo dito sa birthday han. 50th birthday nga ni Ma'am si Susan Garingo. Sa Aglipay nga ang venue, mga mare, dito sa Marnie's. Nagulat ako dahil hindi na pala nagbubukas ang Marnie's. Madalas nga kami sa Marnie's dati dahil masarap ang mga foods nila at kayang-kaya sa budget. Kaya nanghinayang ako ng very very light, charis. At andito na nga kami sa venue, mga mare. First time ko nga maimbitahan sa ganitong birthday party. At isa nga ako sa 5K. Kaya kahit sobrang hectic ng schedule ni Benggay Vlog ay pinush ko talagang pumunta dito. Buti na lang 5 cakes, hindi blue bill. Charis! Bago nga mag-start ang program ay nagpa-picture muna kami. Napaka-pretty naman talaga ng mamshi ko na yan. Napakadaming cakes, mga mare. Shoota, good luck sa sugar nyo. Charis. Habang hindi pa nag-umpisa ay binigyan kami ni Sir Erineo ng pika-pika. Alam niya atang gutom na kami. Charis. Nung nakita nga namin wala nakapila sa photo booth ay nagpunta na kami. Kaya ayan, nagkulitan muna kami ni Maring Susan ko, shoota. Hindi na nga niya alam kung anong dadamputin niyang prop, charis. Kaya sabi ko sa kanya, kahit ano na lang dyan, shoota, baka abutan pa tayo ng madaling araw dito, charis. After nga naming mag-photo booth ay nag-start na rin ang program, kaya ayan, grand entrance ang family Garingo. At ang saya kasi may mga pa-games pa sila.
Tiga saan ka?
At syempre, hindi papahuli ang 5 cake. Syempre, may pa-grand entrance din yan, shoota. First time ko nga ito, mga mare, kaya ang alam ko mag-uunahan kaming makaubos ng dala naming cake. Charis. At hindi nga nalagyan ng candle yung cake na binili ko. Kaya kumuha na lang si Sir Erineo sa ibang cake ng candle. Mabuti na lang alert si Sir Erineo, shoota. Shout out any cake, charis. At mag-wish nga daw isa-isa.
Tao na dapat ay mapunta sa kanya para may kasama ako yung mag-alaga sa akin na nanay.
Okay, thank you. Next. Okay.
Ang wish ko kay Mamshi, yung wish ng lahat. At mabuhay kang masaya hanggat gusto mo.
Okay. Sabay blow.
Sana madagdagan yung allowance ko.
And last.
Buhay ka hanggang 150 years.
Okay, pwede na po ibalik.
Ang haba ng ni-review kong wish, yun lang nasabi ko, shoota.
So next ko.
May puso.
Hi, ang sweet naman, Sana Earl. At sa wakas ay kainan na mga mare. Shoot. Sabi nga ng host ay magpa-picture muna per table bago pumila sa pagkain. Pero dahil pasaway kami mga mare, hindi na kami nagpa-picture. Dahil may picture na din naman kami kanina. Nauna na nga kami sa pagkain mga mare. Huwag nyo kaming i-judge, mga gutom lang talaga kami. Charis. Ang totoo niyan mga mare, may lakad pa kasi kami. Kaya pinauna na rin kami ni Sir Ireneo sa pagkain. Isang fish fillet, balat ng lechon at pansit nga lang yung kinain ko dyan. Dahil kainan nga din yung pupuntahan namin after nito. Mahirap din kasi nagmamadali mga mare, hindi ka makapag-focus sa pagkain mo, shoota. Pero itong si Nano mga mare, focus na focus, charis. After nga namin kumain, ay nagpa-picture muna kami bago kami umuwi. Happy birthday po ulit, Ma'am si Susan. Mabuhay kang masaya hanggat gusto mo. God bless!